Maghahanap ako ng ano, ng shop na pwedeng pagbilhan ko ng ano, pagbilhan ko ng pagkain ko. Oh, madami dito. Oh. Yung parang nasa Maynila lang ba ako? <laughs> Dami. 409 ah.
Thank you.
Thank you. So, ito yung apartment na tinutuluyan ko. Ayan, may dalawang kwarto. Maraming gamit kasi matagal na daw itong na-embargo. So, ayan, may kusina din. Daming kalat. <laughs> Tapos, ayan yung toilet. Ito yung aking kwarto. At ito yung kwarto ng kaibigan ni Jay. Yan, so 2 days na ako mag-isa dito. So, ayan, nakapag-grocery na ako. <laughs> Nakaano ako, 460. So, in Philippine money, if I converted, so yung 460 baht sa Philippine money is 812. <laughs> Okay na din. Mga ilang araw ko na rin stocks to. So, ito yung ano, 460 baht. Ayan. So, bumili ako ng Coca-Cola Zero and then may free siyang ano, baso. <laughs> And then, bumili ako ng pansit. So, this is my lunch today. So, ang dinner ko, bahala na ulit mamaya kung ano. Baka maglaga na lang ako ng egg and then noodles. Ayan. So, ayan. Dapat makahanap ako ng part-time ulit para may pamalit itong gastos ko <laughs> ngayon.
Di bale, may ano, yung agency kong isa, gusto niya akong i-recommend sa client niya, which is cooker lang at saka cleaner lang sa office, but mostly, ang request nila is Thai food at saka Western food. So, sabi ko sa agency ko, just give me a try. <laughs> I just want to try. Ayan, pansit. May dragon fruit ako. So, yung Coke hindi pa malamig kaya mag-water lang ako. <laughs> Ayan.